Bad shot na yun sa akin.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Ako po bad shot na umano itong si Liza Marcos kay Vice President Sara dahil sa pagdalo nito sa prayer rally ng Laban Kasama ang Bayan na tinawag na bangag itong si BBM. Ito po ay nakita po natin sa video na mukhang patikim na video ito ni Ka Tunying sa kanyang exclusive interview dito kay Liza Marcos. Kaya mga kababayan po natin, kung makapagsalita ito na budget na kay Vice President Sara, ialam naman ng mga Pilipino na noon pa man, bago pa man mag-eleksyon, ay talagang budget na ito kay Vice President Sara, eh nakikipagplastikan lamang. Yan po yung alam natin na ginagawa ni Liza Marcos tuwing kasama nga itong si Vice President Sara.
Kumusta kayo ni VP Sara?
I was always kind to her. Kind to her.
Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Bad shot na yun sa akin. Bad shot na yun sa akin. I mean,
Akala mo mga kababayan, siya yung biktima, eh, no? Pabiktim itong si Liza Marcos. Pero kung totoosin, alam naman po natin na ginamit lamang nila itong si Vice President Sara sa pagkapanalo nitong si Pangulong Marcos, mga kababayan po natin. Tandaan natin, hindi nanalo itong si Pangulong Marcos kung tumapat itong si Vice President Sara bilang Pangulo. Ngunit nagpakumbaba ito para pagbigyan ng pangalawang chance itong pamilya Marcos. Yan din ang inaamin ni Senator Imee Marcos na walang utang na loob umano, lalo na itong asawa nga ni BBM. Mga kababayan po natin, ang sinasabi niyang prayer rally, eh abay hindi po nagsalita ha, si Vice President Sara doon. Kundi pumunta doon siya at nagpasalamat sa mga nagasuporta sa kanya, sa mga black propaganda nga na tinitira sa kanya, na ang mga nandun ay dumidepensa para kay Vice President Sara. So hindi niya tinawag na bangag, iba yung tumawag na bangag doon.
For me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. Everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa
Oh, may kulang ata eh. Bakit sama-sama tayo babangon muli? Dapat meron yun eh. Sama-sama tayong babangon muli at maging milyonaryo. <laughs>
rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba? Presidente mong bangag.
Bangag.
Di ba?
So nasasaktan po siya mga kababayan po natin na tinatawag na bangag ang kanyang asawa. Eh mukhang siya nga po yung bangag habang nagsasalita ngayon, mga kababayan po natin. Tingnan niyo po mga kababayan po natin, nasasaktan po siya dahil tinawag na bangag ng ilang anti-BBM na ngayon itong kanyang asawa. Pero ang ginawa niya kay Vice President Sara ay hindi ba niya naisip? Saan ba banda pinoproteksyonan ni BBM itong si Vice President Sara? Sa CIF?
Nga nga. Ah, sa black propaganda? Nga nga. Sa tirada ng mga kongresista laban dito kay Vice President Sara at kung ano-ano pang pambabastos? Nga nga. O, saan banda pinoproteksyonan ni BBM itong si Vice President Sara? Nga nga.
You're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Kumusta kayo?
So ibig sabihin mga kababayan po natin na sinasabi niya na kahit si Leni umano hindi ginawa yung ganon. So mukhang bumabalik na ang magandang loob ni BBM at ni Leni at talagang pinapaikot lang po tayo at ginamit lang itong si Vice President Sara na ang totoong kulay nila ngayon ay pula dilaw na ang nag-combine, hindi yung green mga kababayan po natin. Kahit si Leni Robredo ay nagparamdam na sinasabi niya nga eh handa na daw siya magtrabaho sa gobyerno, which is ang ibig niyang sabihin ay itong administrasyong Marcos. So parang pinapaikot lang po tayong mga sumuporta sa Uniteam. Ang totoo, wala naman talagang Uniteam. Kundi ginamit lang nila ang salitang Uniteam at itong si Vice President Sara para sila ay makabalik sa Malacanang. Pabor po ba kayo mga kababayan po natin sa aking komento? At ano po ang masasabi ninyo sa mga maikling patutsada ni Liza Marcos kay Vice President Sara?